Mm. Mm. Hapon na naman pala mga kajunini. Mm. Merienda time na naman. Ano kaya mamerienda natin ngayon? Hanap nga tayo dun sa labas, baka sakali meron. Hapon na, hapon na naman talaga mga kajunini. Maghanap tayo ng makakain. Ginutom ako. Napakagulo pa ng bahay. Makain dito ngayon. Oh, walang laman. Dito. Wala rin. Paano kaya ito ngayon mga kajunini? So isa lang ang remedyo nito ngayon kajunini. Pupunta tayo doon kay Auntie Esther mga kajunini. Ayan, wala lahat kajunini. Kaya pupunta tayo doon kay Auntie Esther ngayon. Doon tayo maghanap ng mamimerienda mga kajunini. So ayan, samahan niyo ako mga kajunini. Pero bago ang lahat, pasok intro! Ayan, andito na ako ngayon kay Auntie. Nako, ano kayang ano dito ngayon tinda niya? Parang ganun pa rin ah. Oh. Ayun, tingnan natin ano to. Uy, banana cue ang tinda ni Auntie Esther ngayon. So, parang walang tao yata ngayon dito ah. Asan kayo mga tao dito? Parang wala. Oh. Ayun oh. Walang tao ngayon oh. Opo! Opo! Ante! Wala yatang tao mga kajunini ah. Hindi yata tayo makaka ano ngayon ah. Oh, walang tao. Walang tao dito. Wala. Walang tao dito ah. Ayan, walang tao dito ngayon. Wala si Auntie Esther oh. Oh. Asan kaya siya ngayon? Uutang sana ako ngayon ng ano niya, tinda niya uli na ano ba. Tumako, walang talagang ano sa bahay ngayon. Walang mamerienda. Ay. Hop, andyan na pala si Auntie Esther oh.
Ay, narinig ko yung sinabi mo kanina ah. Ah, mag-utang ka na naman. Huh? Hindi na ako magpapautang ngayon. Wala na akong paninda oh. Ubos na akong kapital. Ang tagal-tagal mo kasi magbayad.
Patay. Sayang, gutom pa naman ako sana. Wala, hindi pa ako nagmerienda ba? Bakit marami na pala akong utang dito?
Marami na ah. Haba na yung listahan.
Maawa na pala.
Hmm.
Hindi ko siya papautangin ngayon. Akala niya siguro makakautang pa ngayon. Ay, hindi na. Kasi ang dami-dami na niya utang, hindi siya nagabayad.
So ayan Kajunini, hindi tayo nakautang kay Auntie Esther ngayon. Mainit yung ulo. Kaya ayan, umalis na lang ako mga Kajunini. Ayan talaga, talagang ano, mukhang may regla yata mga Kajunini. Kaya ayan. So yan ang aral Kajunini na kung minsan yun pong kabaitan ng isang tao ay hindi po natin kailangang abusuhin. Ayan. So bukas na lang ulit mga Kajunini. Sigurado malamig ng ulo nun mga Kajunini. Babu!